So yun nga, good morning guys, good morning, good morning. Ito na yung viral na milyones na barangay hall guys. Dito sa barangay one three one, shout out. Ayan na siya sa taas guys. May poste pa sa taas. Nilagyan na nila ng ano sa baba, ayan o. Harang. Nilagyan nila ng harang. Walang nagdidemolish ngayon, gawa ng may pasok siguro. Kaya wala siguro ngayon magdidemolish guys. Eh sa gilid basag na, ayan o. Basag na, ayan o. Ayan, warak na guys. Sa dulo niya. Ayan na siya. Ayan na ngayon ang barangay hall na milyones na ginastos guys, na tinakpan ng eskwelahan. Ayan guys yung Arellano, ayan o. Yung nakasulat, tinakpan nila. Tinakpan itong yayamanin na barangay hall. Ayan, shout out. Ito na ngayon ang kalagayan ng barangay hall na milyones ang ginastos na tinakpan ng eskwelahan. Shout out sa nagpatayo nito. Ayan. Tagal-tagal pa to. Malaki-laking gibaan pa to guys.